Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Meron na naman akong nakuha. Ang gaganda ng mga shell niya mga kamatik. Yun, nakuha ko siya mga kamatik. Dito lang sa likod. Maganda yung kanyang forma mga kamatik, saka yung shell niya, kakaiba. Tingnan yung mga kamatik oh.
F M Tuner.
Ito yung mga kamatik na magandang alagaan. Pagka nakaganito mga kamatik, mga agat yan, pagka nakabuka yung sipit niyan mga kamatik. Maninipit yan pagka nakaganyan yan.
Music.
Hmm. Yan ang ano natin ngayon mga kamatik. Ito mga kamatik, pagka ito bumuka, kanyang sipit-sipitan, maninipit na yan mga kamatik. Mga ganyan mga kamatik, iiwasan lang pagka mag-aalaga kayo niyan. Kasi pagka nasipit kayo niyan, sugat ng kamay niyo mga kamatik, daliri niyo. Yung mga kamatik, pinakita ko sa inyo mga kamatik na magandang umang na shell niya mga kamatik. Talaga pwede siyang alagaan talaga.
Yun, mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Maghahanap pa tayo ng kakaibang shell ng umang mga kamatik. Para ipakita ko sa inyo mga kamatik, marami iba't ibang klase ng shell niya. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat mga kamatik.